Dok, kung anong subukan sa iyan.
Ngayon, naiangat niyo naman.
Iangat po, may time po na ako na hindi kaya. Na, para po ba natin ito, kasama ito.
Yung time na hindi nyo kayang iangat, tuwing kailan yun? Pagkagising ba sa umaga?
Sa gabi po, pag ako yung natutulog, hindi ko na maibalik na gano'n. Pati nga po ito, Dok, na ano nito eh.
Nga po.
Yun, nalagot ako. Yun. Yun na, nalagot. Yun.
Ito, may masakit?
Kaunti lang po.
Saan parte yung konti lang?
Dito po sa ganito.
Okay. Gano'ng kasakit po yan? Kaya rate ko na 1 to 10 kung lalagyan mo ng numero.
Mga 3 lang naman po.
Good.
Ayan.
Saan sumakit? Puro.
Ito po, ito po.
Kanan.
Oo.
Gano'ng kasakit po yan?
Ay, talaga po masakit.
Sige, lagyan yung numero. 1 to 10. 10 ang pinakamasakit.
Oh, ayan po. 10 na po.
10 na to.
Masakit.
Okay.
Masakit.
Okay?
Ano po masakit?
Saan masakit po?
Yung pa rin po.
Dito pa din. Gano'ng kasakit to?
Mga 8 po, 8.
8.
Yan po.
Gano'ng kasakit yan?
Mga 5 lang po ito. Hindi po kasi.
Relax na.
Ah.
Okay. Kaya? Okay, taas. Okay, isa pa. Sabi mo kanina, meron number 3 na masakit dito habang nakaganyan ka. Kamusta ngayon?
Ay, okay na po ito.
Okay.
Kaya ano ko na. Natatagal ko na.
Sabi mo kanina may number 8 na masakit dito.
Ah, meron pa akong kunti.
Kung number 8 po kanina ngayon.
Ay, mga 5 na lang po yan.
5.
Po.
Good. Ito, number 5.
3 na lang po ito.
3.
Nabawasan na.
Number 10.
Ay, kalahati po.
5 na lang itong kanan. Good. Kamusta naman ang inyong pakiramdam after ng therapy niyo?
Okay naman po. Gumaanggaan po.
Gumagaan. Yung
Dami na magutok. Okay dito.
Sige nga po, itaas nga po ang inyong kamay. Kapag itinataas si ba, may nararamdaman kayo na sobrang sakit.
Hindi na nalantok. Naglagot na. Lumagutok man, di wala. Ang sakit. Iba. Iba, iba.
Okay po.
Ginawa, nagutukan eh. <laughs> Pati dito.
So, gaya po ng sabi ko sa inyo,